Is in the house! Good morning mga kajungguyan! Samahan niyo ako. Ang gagawin natin ngayon ay kukuha ng bulaklak para maialay ko sa aking mga magulang. Kaya samahan niyo ako maghanap kung pa saan tayo kukuha ng bulaklak. Kaya tara na! Kajungguyan, andito na tayo sa labas. Samahan niyo ako na maghanap ng bulaklak para sa kahit maliit na paraan ay makapag-alay tayo sa ating mga mahal sa buhay. Kaya alam niyo naman dito, malayo. Malayo sa kabihasnan. Eh, bawal pumunta sa Sentemerio. Kaya samahan niyo na lang ako para maghanap na makukuha ng bulaklak. Kaya tara na! Ito. Pwede siguro to. Maganda to. Kaya lang, yuhu, pahingin pang bulaklak. Ayan. Ba maganda to. Gusto ng nanay ko to. Dilaw. Ayan. Ayan. Yun oh. Ayun oh. Kajungguyan oh. Kaya tara, baka meron pa rito. Oh. Mukhang walang bulaklak. Puro kagulayan. Baka ang maialay ko nito, e pampakbit. Buti na lang, mga kajungguyan, walang gaanong kapinsalaan dito sa lugar namin nung dumating yung bagyo. Nga pala mga kajungguyan, may bago na rito. Bagong resort. Walking distance lang. Yun nga lang, pag may pera ka, pwede ka dyan. Pangmayaman yata yan.
Oh, saan kaya tayo makakakita pa? Parang puro bukid na to mga kajungguyan. Pero di bale, siyempre nga naman, dahil pang-alay sa ating mga mahal sa buhay, magtiyaga, mag, magtiyaga tayo maghanap para sa kanila.
De, tingin-tingin ka dyan, oh.
Ito, siguro, maganda to. Parang babies. Sandali lang mga kajungguyan. O, di ba mga kajungguyan? Ang ganda! Oh. Wow! Okay, kajungguyan. Ang ganda ng tignan. Tignan nyo naman. Parang galing sa flower shop.
Oh my God! Wow!
Oh. Isipin nila na galing ako sa Dangwa. <laughs> Kaya tara, maghanap ulit tayo mga kajungguyan. Mga kajungguyan, pwede na to. Ang ganda pa, di ba? Pwede na itong pang-alay. Kaya, papitas po. Yan. Siguro, sapat na to mga kajungguyan. Kaya, uwi na tayo. Tara na!
Tara mga kajungguyan, pahinga muna tayo. Medyo malayo yung nilakad natin. Malayo yung pinaghanapan natin ng bulaklak. Kaya pahinga muna tayo. Siguro matutuwa na mga magulang ko nito. Kahit sa simpleng paraan lang. Kahit hindi ako makapunta sa sementeryo. Tsaka nga pala mga kajungguyan, sana masarap, masarap may magulang. Masarap mabuhay buhay pa ang mga magulang. Kaya sana mga kajungguyan, hanggat buhay ang ating mga magulang, mahalin natin sila. Bigyan natin sila ng halaga. Dahil pag wala na sila, hindi na nila malalaman na may halaga pala sila sa inyo. Kaya mga kajungguyan, medyo undas ngayon. Kaya kahit hindi makapunta sa sementeryo, makakagawa tayo ng paraan para maipakita natin sa kanila at maiparamdam na mahal na mahal natin sila. Kaya tara, ialay na natin to mga kajungguyan. Tara na! Ngayon mga kajungguyan, nakakuha na tayo ng mga bulaklak at nakapag-alay na rin. Kaya special shoutout nga pala kay Paring George. Are, George, eto na yon. Don't forget to like, share, and subscribe. God bless. See ya.